Ako na-bless ako kanina. Dahil uso ngayon ang flood control at mga kontraktor, may isang story po. Ito, may isang story po sa Bible na kinonekta din niya. Alam niyo ba, may istorya ng isang manggagawang napakatagal na po sa isang company ng construction. Ang trabaho niya po'y gumagawa ng mga building, ng mga bahay, mga all about construction. At ngayon, kapatid, almost magre-retire na siya. At nung pa-retire na po siya, kapatid, ang sabi ng kanyang amo, nung nagpaalam siya, "Sir, magre-retire na po ako dahil matanda na din po ako. Ako po'y naglingkod sa inyo ng matagal, naging tapat sa inyo, magre-retire na po ako." Ang amo'y sumagot, kapatid, at sabi ng amo, ang ganda dito, ang sabi ng amo, "For the last time, kapatid, pwede bang itayuan mo ko ng pinakamagandang design mo na na bahay? Yung pinakamagandang gawa mo na na bahay, ipatayuan mo at pagkatapos nun, hinahayaan na kitang mag-retire." In the short of story, sabi ng alipin o ng amo ang kanyang manggagawa, ang sabi niya, "Sige po, sir, gagawa po." Alam niyo po ang ginawa po ng isang manggagawa? Dahil last na, tinamad na to. Ang ginamit niya na lang po ay mga substandard. Naku, parang flood control na to, substandard na. Ang ginawa niya po, pinaganda niya sa harapan, napakagandang tingnan yung bahay, ngunit sa mga nilagay niyang gamit, mga bakal, mga semento, ay hindi ayon sa talagang plano at standard ng isang bahay. In short, nagsinungaling. In short, nagnakaw dahil hindi nakakita yung amo. In short, maganda lang sa labas, ngunit yung mga nakalagay sa mga semento'y hindi maganda. In short the story, natapos na yung bahay, napakaganda sa harapan. Ay, yung kapatid, nung nag-usap na yung amo at yung manggagawa, "Sir, tapos na po yung bahay na pinapagawa mo." Ang sabi po ng amo, "Congratulations sa ilang taon na naninilbihan ka sa akin. Alam mo, masaya ako sa mga ginawa mo, lalo na itong huling project mo. Kapatid, itong project na to ay para sa'yo."
Hallelujah.
Praise the Lord.
Lord.
Palakpakan man ni Apo Diyos. Pinaganda niya, binigay niya lahat. Yung pala, nilugi niya lang yung sarili niya. Sa paglilingkod natin sa Diyos na buhay, I will encourage you. Hanggang nga papitsa-pitsa nga Kristiyanon, paypaysumon no namaamom ni Apo Diyosan.
Amen.
Ta no pinaypaysum ni Apo Diyos, kapag naging totoo ka sa harapan ng Diyos, magiging totoo din siya sa iyong harapan. Gaya ng isang kwento na yon. Ni, no pinapin